Okay, magandang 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 umaga po. Welcome to my video, no? Ayan, magano na naman po tayo, magbalay-bulay na naman po tayo sa banal na salita ng Lord, no? Buksan po natin yung Lucas chapter nineteen verse one hanggang eight po ito, no? Ano ang tunay na pagbabago? No po, ang sabi po dito sa Lucas chapter nineteen verse one, pumasok sa Jericho at naglakad sa kabayanan. May isang tao roong ang pangalan ay Zaqueo, isang pinuno ng mga maniningil ng buwis, at siya ay mayaman. Sinisikap niyang makita si Jesus upang makilala kung sino ito. Ngunit sa dami ng tao, hindi niya ito makita dahil siya ay pandak. Verse four, kaya't patakbo siyang nauna sa daanan ni Jesus at umakyat sa isang puno ng sikamoro. Pagtapat ni Jesus sa lugar na iyon, tumingala siya kay Zaqueo at sinabi, Zaqueo, bumaba ka agad sapagkat kailangan kong tumuloy ngayon sa iyong bahay. Nagmadaling bumaba si Zaqueo at tuwang-tuwang tinanggap si Jesus sa kanyang bahay. Lahat ng nakakita nito ay nagbulong-bulungan. Nakituloy siya sa isang makasalanan, sabi nila. Tumayo si Zaqueo at sinabi niya kay Jesus, Panginoon, ipamimigay ko sa mga mahihirap ang kalahati ng aking mga kayamanan. At kung ako'y may nadayang sinuman, isasauli ko ito sa kanya ng makaapat na bisis. Okay, hallelujah. Purihin ang Panginoon dahil sa salita na, sa salita ng Lord ay nagkakaroon po tayo ng ah, pagbabago sa bawat isa. Ano po? Okay. Okay, ang ating paksa ngayon mga kapatid ay pinagabagatan ko, ano ang tunay na pagbabago? No? Ano ba ang tunay na pagbabago? Ano po? Ang sabi po sa verse three, sinisikap niyang makita si Jesus upang makilala kung sino ito. No? Itong si Zaqueo, alam po natin na siya po ay napakayaman. No po? Ngunit ang kanyang kayamanan ay hindi sapat ito sa kaligayahan niya. Mayroon po talagang nais niyang malaman kung ano ang tunay na kaligayahan. Ito po. No? Ibig sabihin, kailangan hanapin natin si Jesus na ating Panginoon. No po? Hanapin po natin si Jesus Christ, no, sa ating buhay. No po? Nandyan lang si Jesus na nag-aantay lang sa atin. Apo, kapag hanapin natin ito, siya matatagpuan po natin. Kailangan lang na magsikap tayo na makilala siya ng lubusan. Apo, paano natin siya makikilala, mga kapatid? Dito po sa pagbabasa natin ng kanyang salita at pakikinig, no, ay matutuklasan natin, no, kung ano at sino si Jesus. Okay po. Noong panahon pong iyon, nangangaral si Jesus ng mabuting balita doon sa lugar ni Zaqueo. No po. At si Zaqueo po ay isang maniningil ng buwis at siya ay napakayaman at hindi niya kilala si Jesus. Pero noong nalaman niya na dumating doon ang Panginoong Hesus, agad niyang hinanap ang ating Panginoon. Bagamat siya ay pandak, gumawa siya ng paraan upang makita niya ang Panginoong Hesus. Kung titingnan po natin dito, no, naengganyo si Zaqueo. Sino ba itong Jesus na to? Eh, bakit gano'n na lamang kadami ng mga tao na gusto siya makita, kapatid? No? Ngunit si Zaqueo ay nagkaroon siya ng pag-asam sa kanyang sarili na gusto niyang makilala si Jesus at gusto niyang masilayan si Jesus kung sino talaga ito. Ngunit sa tagpong iyon, hindi akalain ni Zaqueo na si Zaqueo pala ay siya pala yung sadya ni Jesus. Kapatid, nakita ni Jesus na binuksan niya ni Zaqueo yung kanyang puso, yung kanyang kaisipan na makikilala si Jesus. Tandaan po natin na lahat po na ating mga ginagawa, lahat po ng ating mga kaisipan ay batid ng Diyos, kapatid. No? Kaya sa tagpong iyon, nakita ni Jesus na si Zaqueo ay gusto niya, gusto siya makilala. Kaya nabigla si Zaqueo nang tumigil si Jesus doon sa puno na yon na kung saan umakyat si Zaqueo. Sabi ni, ni Jesus, Zaqueo, bumaba ka riyan at papunta ako doon sa inyong tahanan. Di po ba?
Hindi kilala ni Zaqueo si Jesus, pero si Jesus ay kilala si Zaqueo, kapatid. No? Kung titingnan po natin mga kapatid, kahit ikaw na nakikinig ngayon dito sa live na ito, ay kilala ka ni Jesus. Alam ni Jesus kung sino ka, kapatid. No? Sa makatuwid, no? Lahat po tayo ay alam ng ating Panginoong Hesus. Okay po? No? Tayo po ngayon na nandito, ano ang hadlang mo para di mo hanapin, hanapin ang ating Panginoong Hesus? Ano ang hadlang mo? Anong alibay mo na bakit hindi mo hanapin si Jesus Christ sa iyong buhay? Okay? Pansinin po natin sa verse five. Sa kabila ng napakaraming tao sa paligid kay Jesus, ay napansin niya si Zaqueo at pinili pa niyang tumuloy sa kanyang tahanan. Kaya mapalad po yung mga taong uh, binuksan ang kanilang tahanan para sa mga Bible study, no? Para mag-aral doon sa kanilang bahay, kapatid. Bakit po? Dahil dala-dala po ang kapayapaan ng ating Panginoon. No, mapalad ang taong nakikinig sa kanyang salita, sabi ng Bible. No? Kaya si Zaqueo, no? Kung titingnan po natin, ang sabi na nga ng Panginoon doon na ang sambahayang ito ay kabilang din sa angkan ni Abraham. Kaya ang lahat ng mga mahal sa buhay ni Zaqueo, lahat ay naligtas sa pamamagitan niya, kapatid. No? Hallelujah. Kung buong puso nating hanapin si Jesus, ay mananahan siya sa ating buhay. No? Alam ng ating Panginoon ang nilalaman ng ating puso at kahit kailan ay hindi ka hindi ka niya tatanggihan. Tinanggihan ka na ba ng Lord, kapatid? No? Kapag lumapit tayo sa Kanya, at ang maganda rito, hindi nabigo si Zaqueo. Kapatid, kahit anong oras, hindi ka niya tatanggihan. Hindi ka niya tatalikuran. Kapag ikaw po ay lumapit sa Kanya ng buong puso at hinanap mo siya ng buong puso, kapatid.
Wala.
No? Sino ang taong tinanggihan ng ating Panginoong Hesus?
Sabi mo rin parang ginawa mo. Uli ngayon naputok natin mo rin oras na.
No, kapatid? No? Tingnan po natin sa verse verse eight.
Tapos ko rin kami, ano ng oras, magras ko Kaya kami, pero kami namin tapawangan sa nabinalog.
No? Sabi nga dito, meron meron pang merong nagaganap, no, kapatid, isang maniningil ng buwis at isang makasalanan na nagbabalik at namimigay pa ng kalahati ng kanyang kayamanan.
O di makarta pare kamo. Kita pinagay ko dagat. Wala na kayo. Ginawa kita to pinggan kita kayo. Ang ating pinggan kami, tira rin sarili pinggan, bakit kilala ko. Ay ginawa itong puto, nagkawang partner.
No? Ang sabi, sabi, sabi niya, at kung may nadaya pa nga siya, ay ibabalik niya ito ng apat na bisis.
Ginawa lang nagbalbalot. Kaya pilit ko kita ng TikTok. Sabi ng barber, Kailangan nyo lang, pala ko kita ko tao.
No? Balikan po natin dito sa E T A. Sabi dito, tumayo si Zaqueo at sinabi niya kay Jesus, Panginoon, ipamimigay ko po sa mga mahihirap ang kalahati ng aking mga kayamanan, at kung ako'y may nadayang sinuman, isasasauli ko ito sa kanya ng makaapat na bisis.
Katulad yung soft drinks eh. Wala na lang pare, wala na housekeeping. Ito mare mamigmerienda. Ba't may magpili ka na ba nito? Grabe kaya tayo. Lete, lete ko bagya. Makapalit ka rin. O pare?
Kapatid, nandun na po yung pagsisisi ni Zaqueo.
Hindi pare, lete ko bagya. Tsaka ka na ako.
Nandun na po yung pagpapakumbaba ni Zaqueo.
Kuning bara-barato yung pagkatang kay. Puta pagkang makapal.
No? Kapatid,
Lalo yung tutok na.
ikaw, si Zaqueo ay parehas na tao.
Pabuklat siya kanina, pabuklat. Kaya lili, may lili si karayo na pare, eh, pare may pututok na kalakay.
Si Zaqueo ay makasalanan.
Kanya makanya pare pala kaya, mabalik kita, balik kita may tulong kaya kaya dati ng karayo.
No? Ngunit, tinanggap siya ni Jesus
Kaya may inayan dati dagdam ko eh, karayo kaya yung ating dagdam eh.
at binigyan ni Jesus ng pagkakataon
Karayo makay, kaya na ako lumaya.
upang magbagong buhay. Bakit tayo?
Kasi pasali kong kaya pare, itang karayo ko balik eh, kaya pasali kong kabli.
Kapatid, alam natin na tayo po'y makasalanan.
Yung kabli ko kaya pare kaya, tatang pili ka sa lo.
No?
Dati kong kaya kaya, nilaliw ko.
Nais ng Panginoon na tayo po'y magpakumbaba at tayo po'y lumapit sa Kanya ng buong puso.
Kaya kanyo ko kaya balikan ko na naman kanyan.
Kapatid, hanapin natin siya.
Pasalita ako maglukan ng pag-obserba.
Nandyan lang siya. No? Naghihintay siya sa iyo.
Tumila ko pagkiritan kay kukay na naman takpan ko.
Naghihintay siya sa atin. Kung kailan po tayo lumapit sa Kanya.
Para may buwak na ako.
No? In Jesus' name, hallelujah. Lord, ikaw po ang masusunod, Panginoon, sa umagang ito, Panginoon.
Kasi, bala sabihin mo rin, wayang mo. Ay, nanon sa saluan.
Ang mga taong ito, Lord, hallelujah.
Kaya pa ko sa sinabi ko nga
Tulungan mo sila, Panginoon, na maunawaan at maintindihan nila, Panginoon, Lord God, ang aming tinalakay.
Kasi kailangan tayo naman pare eh.
No?
O pare, ikatamo nga pare, kita mo.
Nagpakumbaba si Zaqueo dito, kapatid.
Kita mo nga.
No? Isipin mo, ang sabi niya, kung mayroon, may, kung mayroon po akong nadaya
Kita mo nga natin tamo kasi dito tamo nga. Botas.
na sinuman,
At sudo pare, ikit ko na lang, ikit ko pare, balikan na rin ka, tiwala na lang.
ibabalik ko ng apat na beses ang aking nadaya.
Kung botas balik kaya tang kayo eh.
At ipamimigay ko ang kalahati na kayamanan ko sa mga mahirap.
Yan ang storage, kapare balikan na reta. Aparte na pare natin kaya kaya na pare. Ore rin kaya kami pare. Ore size seven la.
Todo ang kanyang pagpapakumbaba sa Diyos.
Naputi la. Katabalambot. Ay sabi ko, ako ko kay, kaya ko, di ba nagano ko sa bonggabilya ako?
No? Todo ang kanyang pagpapataw, humingi ng kapatawaran.
Oo kuya, hawakan mo to ako.
Dahil alam ni Zaqueo ay siya ay makasalanan.
Tuma tumusok yung bonggabilya, tatagot ako.
Kapatid, no?
Mag-grass cutter lang yung kuya.
Walang pag pinagkakaiba sa isang relasyon, no?
Nag-over ka online kuya, yung para sa bonggabilya.
Halimbawa, may nagawa kang, kang mali sa iyong iniibig at upang magkaayos kayo ay humingi ka ng sorry.
Ako, sige ako. Pero pa sa matula, reta luma po ang bonggabilya ko, nagamitan ko. O tutusok na lari pare, lulog na lari.
Ano po? Ngunit, pagkalipas ng ilang araw, ginawa mo ulit yung pagkakamaling iyon, dapat mag-focus ka sa pagtupad ng pagbabago.
O ning sumagobra ko, ning galaw ko, limitado pa murit ang makanya, no?
Kapatid,
Naman dalpak kung dalpak lukso ko lukso ni.
Anuman ang mga sitwasyon mo ngayon, anuman ang mga problema mo ngayon,
Na magdala-dala ko bangko pare eh. Kanya nang gimba ko kahit ko gimba ko.
lumapit po tayo sa Kanya.
Ay bali mabagal.
Alam ng Lord na tayo po ay nahihirapan.
Sigurado mo sa.
Alam ng Lord na tayo po ay nagkakasala. Pero sabi ng Lord, lumapit kayo sa akin kayong lahat na napapagal at nabibigat ang lubha, at kayo'y aking pagpapahingahin. Lumapit po tayo. No?
Ano yari ba yan? Tumapagyan kita mo ng sakyan.
Lumapit po tayo sa Kanya na siyang nagbigay sa atin ng buhay, kapatid.
Ya ko pinituloy kang kaya kang together pare kaya ito sa pangusulara ta yari na pare yan kita.
No? Sabi sa verse nine, at sinabi sa kanya ni Jesus, ang kaligtasan ay dumating ngayon sa sambahayang ito, sapagkat anak din ni Abraham ang taong ito.
Natin kita pare itang itang yan. Nakaporta king gilid pare pare. Kaya ito pare. Kaya lang po, tapos. Oo. Pare itang kita gilid pare, makanya ka pa.
No? Ang anak ng tao ay naparito upang hanapin at iligtas ang naliligaw.
Na yung electric eh. Ay pati nga ng rugby center.
Praise God. Salamat sa Panginoon sa pamamagitan po natin, mga kapatid, kapag tayo po ay nagbalik loob sa Diyos.
Para ka lang kaya rin tayo makumisara dito ng mga nita.
No? Napakalaking kagalakan ng ating Panginoon. Hindi lamang po ang Panginoon ang magagalak sa atin, kundi ang buong kalangitan na nagpapalakpakan sa ating pagbabalik loob.
Ano pa yung sino pare lang ko pwede, kaya ko super na sa sa kete. Super na yung kete. O super na mo na pamapal, bata ko tayo respect ng Diyos.
No, mga kapatid, tandaan natin na parito ang, ang Panginoon upang tayo po'y iligtas, no, sa tiyak na kaparusahan, sa tiyak na kamatayan.
Kanya ka kaya kaya. Kumano pe kaya ko rin pare kaya kaya.
No, kapatid, isipin po natin
Pumata kaya kanya. Hindi pag mo, sali ka mo pag pare ako, pinata na mo ako.
na ang Diyos ay mabuti, na ang Diyos ay nagmamahal sa atin.
Tutong may pizza bata, pizza sa mo tang ko ako.
Kaya dapat sikapin po natin na tayo po ay mapagharian ng Panginoon.
Ay lilinis mo ng kaldero.
Amen po. Hallelujah, Jesus. Sige po, tayo po ay manalangin. No? Hingin po natin yung Lord. No? Nandyan lang ang Panginoon sa ating buhay. Nandyan lang ang Lord nag-antabay sa ating pang, mga kapatid. No? Kung sin, ang sinumang lumalapit sa Kanya ay Kanyang tinatanggap.
Ay, yari.
No? Hindi kanya itataboy, hindi kanya tatalikuran. Bagkus, siya po ay handang tanggapin po tayo. Hallelujah, Jesus, Holy Spirit. Lord God, thank you so much sa mas umagang ito. Salamat, Lord, sa word, Panginoon, Lord God. Bagamat, Lord God, hallelujah, na marami pa po, Panginoon, na, na may paliwanag ito, Panginoon, Lord God. Pero, Panginoon, Lord God, hallelujah, salamat, Panginoon, dahil nagkaroon po kami, Lord God, ng lakas na loob upang, Lord God, na, na may pahayag ang mensaheng ito, Panginoon, Lord God, patungkol sa pagbabago, Panginoon.
Lord, patuloy mo kaming turuan, Panginoon Lord God, na magiging mabago, Panginoon, ang aming buhay, ang aming mga kaisipan, Panginoon Lord God, na hindi kaya-aya sa iyo, Panginoon. Tulungan mo po kami, Panginoon Lord God, na mabago po ito, Panginoon Lord God, na magiging focus, Panginoon, ng aming buhay sa iyo, Panginoon. Ikaw po, Lord God, hallelujah, ang siyang magbibigay ng pagbabago ng bawat isa, Panginoon Lord God, hallelujah Jesus God, na makita ang iyong kalooban, Panginoon, hindi po ang aming kalooban ang masusunod, bagkus ikaw po, Panginoon Lord God. Salamat, Panginoon, sa mga taong nanonood, Panginoon Lord God, sa, sa video na ito, Panginoon. Lord, ikaw po ang siyang magbago sa kanilang isip, sa kanilang puso, Panginoon Lord God. Hindi lamang po, Panginoon Lord God, hallelujah Jesus God, sa live nito, kundi, Panginoon Lord God, hallelujah Jesus God, sa mga taong nakapaligid sa amin, Panginoon, na kami po ay gamitin ninyo, Panginoon, o Panginoon Lord God, may sabi, may pangaral ang mabuting balita, Panginoon. Salamat po, Ama, sa umagang ito, Panginoon. Patuloy kang maghari sa amin at patuloy mo kaming bigyan ng katalinuhan at kaalaman, Panginoon Lord God, at lakas ng loob, Panginoon. O Panginoon Lord God, hallelujah, ay may pangaral po namin ang mabuting balita, Panginoon. Salamat po, Ama. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.